Hello guys! Good morning and welcome back po sa aking YouTube channel. So ngayon ay November 4, Tuesday. So ayan guys, yung ating mga groceries. So inayos ko na siya guys, no, para mabilis na lang nating ma-haul and pricing. So talagang ang tagal kong nagawa to. <laughs> Kasi minsan daming ginagawa din, di ba? So ayan, i-share ko sa inyo guys. Tingnan nyo naman yung aking ano, lagay ng biscuit, wala ng laman. Kaya kailangan maayos ko na to. So ayan, mag-haul and pricing tayo guys. Ito yung ating mga groceries guys. Itong tatlong to, mga chichirya. Tapos mga plastic. Tapos ito mantika oh. Nag-order ko lang dito guys na bago lang yan. Pero ano, di natin yung isama kasi hindi naman yung kasama dito sa ating mga groceries. So ito lang yung ating na groceries. Ayan. Punta doon. So ayan. So start tayo dito guys, no. So ito nga yung mga ano natin, mga chichirya. Yan, tatlong karton. Halo-halo na yan guys. Puro chichirya. Tapos meron tayong 10 katol. Ayan. Sa bentahan ko ng katol guys ay 6 sa isang peraso. Pag box naman ay 30 pesos. So meron tayong 8 pesos sa kada box. Tapos ito guys ay ano to? Wait lang, di ko pala nabuksan ano. Pala buksan ko, wait lang. So ayan, nabuksan na natin. Ito yung ating katol. Ito naman yun guys, yung mga ano na to, yung iba dito na sa ibang box guys, no? Yung mga Zonrox natin. So itong ganito kalaking Zonrox ko guys, no? Itong 1 liter, 50 pesos. Tapos ito naman sa bahay lang to ganito, yung color safe. Ginagamit ko sa paglaba. Tapos yung ganito kong Zonrox guys, na 500 ml, ayan, ay alam ko 20? 20 ba to? Ay, di pala, 30. 30 pesos yan guys, 30. Tapos dito naman tayo. Wala natanggal to, wait lang. Guys, huli na lang muna natin to guys, no? Kasi may mga ano dito, school supplies. Konti lang naman to. Tsaka may mga packing tape, mga ganito. Tapos mga ballpen, yan, mga battery kasi naubusan ako. Tawag dito, yung pagpasa, ayan. So, yun lang naman yun guys. Ito ay na umabot din siya ng 1119. Ayan. So, itong ating groceries guys, no, nasa 26 plus. Tapos ito ay 1119. Meron pa tayong ibang mga resibo na madami tayong resibo na ano. Tapos ito naman ay nasa 3,275, 274. So umabot din talaga siya guys ng 30 plus yung ating mga napamili. Ayan. Tapos meron din tayong hard copy na ano, short bond paper. Tapos ito naman binili ko siya per piece ang bilihan nila nito guys, no, 2 pesos. So benta natin ng 5 piso. Sa short bond paper ko guys, piso ang bentahan ko niyan. Yan. Tapos dito naman, meron tayong mga sigarilyo dito guys, no. Yung sigarilyo ko ganun pa din yung Marlboro ko tsaka 49 ang per piece. Tapos ang kaha 180, ang kalahati naman ay 90 pesos. So meron lang tayong isang rim ng Marlboro Red tsaka Fortune Green tatlo, Marlboro Light tatlo. Tapos meron din tayong ito sa anak ko naman yun. Ayan.
So next tayo guys, dito naman tayo sa mismo. Ang mismo naman natin ay 22 per ano, isang piraso bentahan ko. Tapos sa ating C2 naman ay 17 ang isa. Itong ating Zest O, 13 pesos ang isa. So tatlo, apat lang naman yan guys, no? Apple, grapes, mangga, tsaka orange. Tapos dito tayo guys, meron tayong mga biscuit, mga tinapay. So Mondi ko ay 17. Tapos itong ganito ko guys ay yung fudgy bar, katulad nito, overload cake. Saka ito ay 10 pesos ng aking bintahan. So lagyan muna natin dito. Tapos biscuit natin, bingo, 8 pesos. Meron siyang free noodles. Ayan. Tapos yung Datu Puti toyo natin guys na ganito, 200 ml ay 13 pesos. Mama Sita oyster sauce na maliit ay 8. Sinigang mix 18. So ganito kalaki. Tapos itong betchin natin na ganito ay 8 pesos. Ayan. Magic 6. Sinigang mix na maliliit, basta 9 pesos. Ayan. Betchin na ganito guys, 5. Tapos Coco Mamas, tumaas to guys, no, 38 pesos ang ating bintahan dyan. Tapos yung ating ganito, brilliant na paminta, 17. Ito naman guys, bumili akong asin, 8 pesos. Ang cost nito ay 5. At least meron tayong 3 pesos. Tapos ito naman na chili, sweet chili sauce ay 20 pesos na dati 18 ang bintahan ko. Tumaas kasi siya guys, no? Tapos ang ating cup noodles, 26. Ito naman ang ating sotanghon ay 28 pesos. Yan. Tapos yung mga kape, 30 pesos na ganito kaliit guys, no? Tumaas talaga siya. Tapos ito naman, 15 ang ating bintahan sa sotanghon, ganyan. Yan. Tapos yung ating mga cubes, 9 pesos. Yan, puro mga, ayan. Tapos yung ating munggo, 35. Ito ay 11, Datu Puti Toyo. Energen, 11. Yan. So, yun lang yun guys. Tapos Coffee Mate, may mga Coffee Mate pa pala, 50. Bumaba siya guys, no? 50 na lang ang ating bintahan nito. Nasa ano na lang ang cost nito ay 42. So, benta natin 50. Meron tayong 8 pesos. Ano pa ba meron dito? Yan. Itong ating crispy fry na 1 kilo ay 22 pesos. Yan. Yan yung laman. Yan. Tapos next tayo dito sa mga debote. Ito ang ating 500 ml na tubig ay 15 pesos. Itong Mang Sting, 19. UFC Ketchup, 32. Mang Sting Bagoong ay 25. Sito na malaki, 30. Yan, ito ay ano siya, 335 ml. Yung mas malaki nito guys ay 35. Tapos toyo na ganito ay 23. Itong ganitong toyo, 25. Yan, ketchup. So yan yun guys. Next tayo dito sa mga ano, wala naman masyadong nagbago sa presyo ko guys. Pero syempre mag-check tayo ng mga resibo ano. Tapos dito tayo sa mga kasalo na Lucky Me Pancit Canton. Ang malalaki ko guys, 22, kahit yung tawag dito, yung extra big, 22 din siya. Pag maliliit, 17 pesos. Ang chicken naman na mga ganito, chicken, tsaka yung beef na noodles ay 12 pesos. Yan. Tapos homie ko, 12 pesos din. Yan, mga noodles, pancit canton lang naman ito. Yan, mga malalaking pancit canton maanghang.
Ayan. So next, dito tayo. Dito. Yan. Tapos meron tayong Richeese. Ito ay 13 pesos. Ang bintahan nito ay 13 pesos bintahan ko kasi ang kuha ko nito guys ay nasa almost 10. So meron tayong 3 pesos. Ayan. Tapos may nahalong those days dito. Okay lang siya kasi di naman siya ano no, di naman siya toxic. So ito ay 18 pesos. Pag yung pink naman ay 20. Tapos meron pa pala ditong C2. Itong suka ko na ganito guys ay 12 pesos. Yan. Meron din tayong mga dilata dito halo. So yung ibang dilata guys andun oh. Tapos, ayan. Tapos yung ating Yakult at saka Delight, 15 pesos. Meron pa pala tayo ditong, yan. 13 din yun guys. So ito naman, bintahan ko sa, ito, ay 35. Pag yung Heart Smart naman guys, ay 38. Ito nga guys, no? Balik tayo kasi may bumili. So meron tayong pineapple na in can. Ito yung ACE 35. Ito namang Heart Smart ay 38. Yan. Tapos dito tayo sa mga kape. Ito boss na nga guys. O kasi syempre <laughs> ubusan nga ako ng mga stock. Nissin Ramen na ganito guys no ay 17. Mga Nissin Ramen ko 17. Yan o, meron siyang save. Ano ba to? Buy 4, save 5. 5 pesos. Yan. Ito ay 15 pesos. Yung ganyan. <clears throat> Birch tree ko ay 13 pesos. Yung mga kape ko ay 16. Pag Nescafe naman ay 17. Yan, mga kape. So bago yung packaging ng kape ng Great Taste. Ayan. So mga ano din to, mga noodles. Yan, o noodles, Nissin Ramen, tsaka labuyo na. Ito labuyo ko, Lucky Me labuyo ay 13 pesos. Medyo mahal siya, no? Ayan. Ito may kasado. Yan, so big, extra big. Ganun din, 22. Ito yung isang Nissin Ramen. Ayan. <clears throat> Next, dito tayo. So at least na ano ko na di ako makadaan, no? Gulo-gulo na tindahan namin guys. Tsaka walang laman, oh. Ayan, walang laman. <laughs> So next tayo, dito tayo sa may halo na to guys na mayroong mga chichirya. Ayan, oh. Mga ganito ko guys, 10 pesos. Tapos ito naman, yung Marshies na marshmallow ay 13 pesos. Ito, dip 15. Ito naman ay 9 pesos. Ito mga ganito. Ito, bread stick. Bread stick pala. <laughs> Bisaya. Ay 15 pesos. Ayan. Tapos yung classic natin na ito, tataasan ko na to guys. Gagawin ko na siyang 11 kasi medyo mahal na siya. Hindi na siya pwede sa 10. Tsaka itong beng beng. Tingnan ko beng beng parang 10 pwede pa. Ayan. Tapos tayong, ito 25 Nestea Apple, mga tangko ay 25 na rin. Itong ganito ay 38, Lady's Choice. Itong margarine, 13 pesos. Yan. Ito yung tang na 25 na rin siya. Ito sa bahay naman to. Ayan. Yan lang yung laman. Tapos, Skyflakes, 9 pesos. Itong Sour Plum ay 5 pesos. Ayan. So, next, may ito biscuit. Ito, mga biscuit na mga nandito. Nahirapan ako. Ito yung ano natin guys. Mga non-food. Ito. Wait lang. So, dito tayo, 8 pesos buttercream. Atong cream on naman ay 9. Bawas na to guys, no, kasi may na wala akong stocks na talaga. Tapos na. Tapos ito, 8 pesos Presto. Easy na natin doon. Presto, 8 pesos. Ayan. Tapos pita, 8 pesos. Presto, 8 pesos.
Ito, 8. Buttercream, 8. Ito, may bagong buttercream ako. Pang bata, diba? May mga ganyan. Oh. 8 pesos. Tapos, ito din 8 pesos. Ang dami kong buttercream. Mabenta kasi buttercream, guys. Tapos, yung ating Max, 4, 5 piso. Yan. Tapos, yung ating, ito ganito ay 5 piso isa. Nip, 6 pesos. Max. Ayan. Ito naman, guys, ay 5 piso. Isa. Bubble gum. Ano ba to? Delicious gummy roll. Oh, 5 pesos. Tapos, next dito tayo. Sa ng biti ko. Ito ay 17. Mga Nescafe ko, 17. Champion ko ay 20 pesos. Ito siya ay ano guys, no, dalawahan siya, twin pack. Tapos Great Taste 16. Ito ay 13. Yan. Tapos yung ating gatas na ganito ay 120 na dati 125. Ayun, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, 5 lang. Yung isa na benta na pala guys, 6 ang nabili ko. Tapos itong ganito, maliliit, 55. Tapos wakpak natin ay 15. Chocolate tsaka gatas. Tapos birch tree ito ay 13. Yan, kape. Kape ko ay 16. Ayan. Yan. <laughs> Ay, sakit ng binti ko. Whew. Yan. So next, huli na natin to guys, no? Next tayo dito. So patong muna natin to para lumuwag-luwag. Wait lang. Ayan. So next, dito tayo. To, Coffee Mate, 50 pesos na lang. Dating 55, naging 65. Grabe tumaas. Hanggang ngayon bumaba na siya, no? Tapos, bakit tumaas? Oh, bakit? Bakit Tom-Tom? Ano problema Tom-Tom? Bakit? Mamaya. Bigyan na kita pagkain na. So ito guys, no, yung ating ganito, lobster cracker ay 25 pesos. Ito maliliit naman natin na mayonnaise ay 15. Itong ganito ko guys, no, 15 pesos dito. So ko na ganyan. Yan, birch. Ito 25. Itong ganitong kape guys, 28, 58. Yan, mahal na siya. Yan, kape, noodles, pancit canton, Coco Mama 38. Tidbits. Ito ay, kano ba tidbits na to? So, check ko pa guys, no? Presyo niyan. Yan. So, yan lang yung laman. Yan. Next dito. So, ito bawas na rin to. Bintahan ko ng Dutch Mill na malaki ay 25. Maliit naman, 15. Yan. Tapos, ito pala yung Chuckie. Sabi ko walang Chuckie. <laughs> Nanap ko kasi di ko makita. Tapos yung sugar natin guys, no? Ang segunda, 22. Ang puti, 25 na 1/4. Tapos wash, 40. Pag yung puti naman na half ay, ito ganito, 45 pesos. Yan, puro mga sugar. Yan, mga sugar, sugar. Yan, halo sugar siya. Tapos meron lang ditong Chuckie maliit saka malaki. Yan, oh. Ito maliit na Chuckie, 17. Yung malaki naman natin ay 27. Ano pa ba meron dito? Oh, meron pa isang Dutch Mill. 10 at animan na. Yeah. Aray! Oh. Tapos next, yan guys, mga dilata. Halo-halo na. Di ko na siya isa-isahin kasi medyo madami. Tapos meron tayong Pocari Sweat na malaki. Bentahan ko dyan guys ay 50. Tapos yung Gatorade naman ay 47. Yan. So next, dito. So meron tayong mga plastic. Yan.
So, tuloy tayo guys, no? Yan, so meron din tayong Alfonso. Ayan guys, oh, may free siyang Pocari Sweat na maliit. Yan, bintahan ko ng Alfonso 310. So, apat lang naman yan guys. Tapos 1.5 na Coke. Tapos mga plastic. Yan, mga plastic. Tapos dito na tayo sa non-food natin. Ayan, dito na tayo. Ayan, tatapos na rin ako. So, dito, since naubos nga yung aking ano guys, na mga tawag dito, kandila, kasi nga nung November 1, 2. Ayan, so bumili ako ulit, lima lang naman to. Ayan. Tag lima. Bintahan ko nito guys ay 50 pesos, 25 ang isa. Yan, so surf, ganun pa rin ang bintahan ko guys, 9 pesos. Yan, parang gusto ko siyang i-separate video na lang kasi masyadong mahaba na yung ating video, ano. So baka i-separate video na lang natin. <laughs> So ayan naman guys ang aking mga groceries. Ayan. So gulo na ng aking tindahan. I-separate video na lang natin yung ating mga non-food. Kasi masyadong mahaba na yung aking video. Ayan. Para hindi naman masyadong mahaba. Baka wala na manood. <laughs> Ayan. So, yun naman guys ang aking share. Maraming salamat sa panonood pala. Bye-bye.